Sa pagpasok ng taong 2024, kinumpirma ng National Intelligence Agency ng South Korea na ginagamit ng mga militanteng grupo ng Hamas ang mga weapons mula sa North Korea sa pakikipagdigmaan nito laban sa Israel. Kabilang sa mga kagamitang ito ang Korean F-7 RPG. Sinabi rin ng Israel Defense Forces na nadiskubre ng kanilang mga kasundaluhan ang ilang mga North Korean weapons sa loob mismo ng Gaza sa kasagsagan ng digmaan. Kaugnay nito ay pinagbibintangan naman ng North Korea ang Israel na siyang nagpapasimula ng mga kaguluhan sa buong Middle East, partikular na nga sa mga nagaganap na digmaan sa pagitan ng Hamas at Israel. Sa video na ito ay ating pag-usapan kung bakit nga ba sukdulan na lamang ang galit ng North Korea sa bansang Israel na umabot pa sa puntong pinopondohan at sinusuplayan ng mga armas ni Kim Jong-un ang mga militanteng grupo na kaaway ng Israel. Ako po si Royzen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Para mas maunawaan natin kung bakit matindi ang hidwaan sa pagitan ng Israel at North Korea, ating balikan ang ilang yugto sa kasaysayan ng relasyon ng dalawang bansang ito. Sa loob ng halos 50 taon, malaki ang naging papel ng Pyongyang sa mga digmaang kinasasangkutan ng Israel dahil isa nga ito sa mga nagbibigay ng suportang pinansyal at militar sa mga militanteng grupo sa Palestina since 1966. Noong maganap ang Yom Kippur War noong 1973 sa pagitan ng Israel at ng sanib puwersang hukbo ng mga Arab countries kabilang ang Egypt, Syria at iba pa, agad na nagpadala ng 20 magigiting at magagaling na combat pilot ang North Korea mula sa Korean People's Army para palakasin ang puwersa ng mga Arab countries. Dito ay unang nagkasagupa ang North Korea at Israel kung saan pinabagsak ng F-4 fighter jet ng Israeli Air Force ang mga MiG-21 fighter jet na may mga North Korean na piloto. Ayon sa mga lumabas na mga report, nagpadala ng hindi bababa sa 1,500 na sundalo ang North Korea sa Egypt para i-operate ang mga surface-to-air missile system na gawa ng Russia sa kasagsagan ng digmaan.
Isa sa pinakamadugong tagpo kung saan nadawit ang North Korea sa gulo sa Israel ay nang magkaroon ng terror attack sa Lod Airport noong 1972. Tatlong miyembro ng teroristang grupo ng Japanese Red Army ang walang awang namaril at naghagis pa ng granada sa mga inosenteng tao sa baggage area ng airport sa Israel. Tinatayang 26 na katao ang nasawi at 80 naman ang seryosong nasugatan. Ang tatlong suspect na ito ay nirecruit at nag-training pa mismo sa loob ng North Korea. Sila rin ang nagbigay ng armas, logistical support at ng pondo para maisagawa ang madugong pag-atakeng ito sa Israeli airport. Nang matapos ang 1979 Iranian Revolution, pinili ng North Korea na makipag-alyansa sa mortal na kaaway ng Israel. Ito ang bansang Iran. Nang mga panahon na ito, mas lumalim ang magandang ugnayan ng Iran at North Korea sa ilalim ng pamumuno ni Kim Il-sung. Sa pagdaan ng mga panahon, isa ang North Korea sa mga naging supplier ng mga malalakas na armas at mga missiles sa mga grupo at mga bansa na kumakalaban sa Israel kagaya ng Iran, Syria at Egypt. Dumating pa nga ito sa puntong inalok ng Israeli government ng halagang 1 billion US dollar ng foreign investment ang North Korea noong 1993 para lamang itigil nito ang pagbebenta ng Nodong medium-range ballistic missile sa Iran. Nagpatuloy ang kooperasyon ng North Korea sa mga kalaban ng Israel at dumating pa sa puntong pinondohan ng North Korean government ang mga nuclear program ng Syria at maging ng Iran. Taong 2007, nagsagawa ng airstrike ang Israel sa Al-Kibar, Syria. Ito ang lokasyon kung saan sinasabing mayroong nuclear reactor ang idinidevelop ng North Korea at Syrian government upang makagawa sila ng mga nuclear weapons. Gamit ang F-15I Ra'am fighter jet ng Israeli Air Force, binomba nila ang mga radar site ng Syria at gumamit din sila ng electronic weapons para i-take over ang air defense system ng Syrian forces. Tinawag ang pag-atake na ito bilang Operation Outside the Box. Kabilang sa mga nasawi sa airstrike na ito ang 10 North Koreans na tumutulong sa construction ng nuclear reactor sa loob ng Syria. Alam nyo ba na plano raw noon ng North Korea na kopyahin ang nuclear weapons program ng Israel para palakasin ang kanilang military capability? Hindi nagustuhan ng Tel Aviv ang hakbang na ito kaya naman binansagan nila ang North Korea bilang Axis of Evil dahil imbis daw na pagtuunan nito ng pansin ang mga nagugutom nito na mamamayan, mas pinili nitong gumawa ng mas maraming missiles at mga weapons of mass destruction. Dagdag pa rito, magdudulot lamang daw ng panganib ang presensya ng bansang North Korea para sa buong mundo.
Sa pagsiklab ng kaguluhan sa pagitan ng Hamas at Israel way back 2014, nagkaroon di umano ng direktang arms deal o bentahan ng armas ang North Korea at ang militanteng grupo, pero kaagad naman itong itinanggi ng North Korean government. Sa nakalipas na 5 dekada, kahit pa pinaghihiwalay ng dalawang karagatan ng Israel at North Korea, nagtatagisan na ang dalawang ito ng low-intensity conflict at pag-eespiya sa isa't isa. Nakikita ng Israel bilang banta ang North Korea sapagkat maraming beses nang nagpapadala ng mga malalakas at dekalidad na sandata ang bansang ito sa halos lahat ng kaaway ng Israel sa gitnang silangan. Sa kasagsagan ng nagaganap na digmaan sa Hamas at Israel sa Gaza sa taong kasalukuyan, isa ang North Korea sa mga pinaniniwalaang nagsusuplay ng armas at maaaring nagpopondo pa nga sa militanteng grupo. Sa naganap na October 7 attack sa Israel way back 2023, may mga lumabas na video kung saan ito ay magpapatunay na ginagamit ng mga miyembro ng Hamas ang mga North Korean-made weapons gaya ng F-7 rocket-propelled grenade o RPG na isang uri ng anti-tank weapon. Natagpuan din sa battleground ang North Korean Bang 122 artillery shells at North Korean-made na 122mm multiple rocket launchers. Pinagbintangan ng North Korea ang Israel na siyang nagpapalala ng kaguluhan sa Gaza at dapat ay maparusahan daw ang mga krimen ng Israel sa mga Palestinians. Ayon sa mga miyembro ng United Nations Investigators, nagsasagawa ng illegal na operasyon ng North Korean government sa pamumuno ni Kim Jong-un ng mga illegal na pagpapadala ng armas sa mga militanteng grupo ng Hamas, Hezbollah at Houthi para mapondohan nila ang kanilang nuclear weapons program. Sa kasalukuyan ay wala pang diplomatic relationship sa pagitan ng North Korea at Israel. Pareho silang nasusuklam sa isa't isa. Sa katunayan, hindi tinuturing ng North Korea na isang bansa ang Israel, bagkus ay nakikita lamang nila ito bilang tuta ng Amerika. Ang Palestine ang tinuturing nitong bansa at may malalim na relasyon ng North Korean government sa mga Palestinians. Para naman sa mga Israeli, ang South Korea ang siyang legitimate government sa buong lupain ng Korea. Dagdag pa rito, itinuturing ng Israel ang mga nuclear missile program ni Kim Jong-un bilang malaking banta sa global security, kaya naman nag-request pa ang Israeli government sa international community na magsagawa ng mga hakbangin upang mapigilan ang di umano'y kabaliwan ng North Korean leader. Maasim pa rin ang relasyon ng dalawang bansang ito at maaari pa nga itong lumala sa mga susunod na henerasyon. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. Para manatiling updated sa mga susunod na upload, siguro ay mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Ziad. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.